Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello, mga Marites! Gising nga namin, napakaganda ng panahon kaya naisipan naming mag-breakfast dito sa rooftop. Madalang na nga lang kaming nakakaakyat dito sa rooftop dahil nga sa kondisyon ko ngayon. At saka ko na i-share sa inyo yung kondisyon ko pag ready na ako. Fast forward, pagkatapos nga namin kumain, namalengke na tong asawa ko at nagpabili nga ako sa kanya ng bangus. Ilang araw na kasi akong nagki-crave ng paksiw na bangus kaya eto yung pinabili ko sa kanya. Ay nuko, tignan mo naman itong mga nabili niyang talong, malambot na, sira pa. Sabi ko nga sa kanya, pag bumibili siya ng talong, dapat matigas. <laughs> Nabaliktad nga yung sitwasyon namin ngayon. Kung dati ako yung nag-aasikaso at nagluluto dito sa bahay, pero ngayon yung asawa ko na yung gumagawa sa mga gawain kong bahay. Ay, Disney princess ang Marites nyo. <laughs> Namunga na nga itong mga tinanim na sili ng asawa ko kaya nag-harvest na ako. Wow, social harvest! <laughs> Masarap kasing isawsaw yung paksiw na bangus sa maanghang na patis. Ilang minuto nga lang naluto na tong paksiw. Tignan nyo naman, napakataba ng bangus na nabili niya. Grabe, walang diet-diet pag ganito yung ulam tapos napakasarap pa ng sawsawan. Tapos ganito pa kataba yung bangus. Ay, talaga namang mapapa-extra rice ka. Sensya na po sa matatakam ko, pero eto na yung sign para magluto ka ng paksiw na bangus. Tignan nyo, pati tong ulo ng bangus, grabe, napakataba. Kinuha ito ng mga asawa ko, nagkukutsara at tinidor pa pag medwi ka pa kanya. <laughs> Pag ganito kasarap yung ulam namin, talagang kinakamay ko yan para feel na feel ko. Fast forward, bandang hapon, umakyat nga kami dito sa rooftop at nag-order nga kami ng memeryendahin namin. Ay nuko, habang nga nagbo-voice over ako ngayon, napansin ko na magsimula mag-start tong video ko, puro pagkain na lang yung nakita nyo. <laughs> Kanina pa nga ako kumakain sa vlog ko pero ngayon ko pa lang kayo yayayain. Kain po tayo. <laughs> Fast forward, kinagabihan, bumiyahe kaming mag-ina dahil meron kaming pupuntahang importanteng tao. Alam nyo, itong kumare kong to, magkapit bahay lang kami at ilang kanto lang yung pagitan pero ngayon pa lang ako pupunta sa kanila. <laughs> Alam ko, kilala nyo rin tong kumare kong to na si Mami Shay Life with Arkia. Dating nga namin dito, nagpe-prepare na agad siya ng kakainin namin. Alam nyo, nung nag-uumpisa pa lang akong mag-vlog, itong kumare kong si Mami Shay, siya talaga yung una kong nakilalang vlogger. Alam nyo, sa mga nakilala kong vlogger, isa si Mami Shay sa napakabait, napaka-humble at napaka-down to earth na tao. At kahit baguhan pa lang ako noon, talagang hindi siya nagdalawang isip na makipagkita at makipagkaibigan sa akin. First meet pa nga lang namin, refer niya na agad ako sa isang brand at hanggang ngayon magdadalawang taon na nagtatrabaho pa rin ako dun sa brand na yon. At talaga naman sobra-sobra yung pasasalamat ko dito kay Mami Shay. Habang ang busy-busy kami nagchichikahan, napansin ko tong anak ko, pasimple talaga siyang kumukuha dun sa peanut butter ni Mami Shay. Ilang beses nga siyang nagpabalik-balik dyan at talaga namang tawang-tawa ako sa kanya. Ilang buwan na nga Silang nakalipat dito sa bagong bahay nila at napakalapit lang nito sa amin. Beses ko na nga rin sinabi sa kanya na papasyalan ko siya isang araw, pero ngayon pa lang ako nakapunta at nakapasyal sa kanila. Alam nyo, aminado ako, dakilang chismosang marites talaga ako. <laughs> Pero ako kasi yung tipo ng taong iniisip ko yung privacy at busy sila, kaya hindi talaga ako nanggugulo dito sa bahay nila. <laughs> Sobrang bait ng mag-asawang to, kaya pag nagkikita kami, more chikahan talaga kami. Sayang nga wala yung asawa ko na tiyempo kasi inaasikaso niya yung negosyo namin, kaya kaming dalawa lang ni Zoe yung nakapunta sa kanila. Kaya ang ending, kasama namin si Daddy Win sa chismisan namin ni Mami Shi. <laughs> Pero hindi naman po namin pinagchichismisan yung buhay ng ibang tao. Trabaho, pamilya, at yung mga anak namin yung pinag-uusapan namin. Kaya gustong-gusto ko itong mag-asawang to eh, dahil talaga namang mai-inspire ka sa kanila. Tsaka sa tuwing magkikita talaga kami, matik na i-refer agad ako ni Mami Shi sa mga trabaho niya. <laughs> Habang busy-busy nga kaming kumain, itong mga anak namin, busy-busy ring magbanding sa pagkukulay. Alam nyo, nung una nga pagdating namin dito, hindi sila nagpapansinan. Pero ngayon, tignan mo naman, talaga namang magkasundo na. Tuwang-tuwa nga tong anak ko nung sinabi kong pupunta kami kay Mami Shay dahil lagi niya kasing pinapanood yung vlog ni Mami Shay at gustong-gusto niya nga makabanding tong si Arkia. Pagkatapos nga nilang maglaro at magkalat dito sa may lamesa, lininis na namin ni Mami Shay at habang naglilinis kami, syempre, more chikahan na naman. <laughs> Na-try nga sa akin ni Mami Shay itong massage chair nila na pangmayaman, no ko? <laughs> Sabi ko nga sa kanya, siya na yung magpindot-pindot dito, baka masira ko pa to, no ko? <laughs> Ay, Diyos ko, rocking chair lang kasi yung alam ko. Ito mga massage chair na to, sa SM ko lang nakikita. Ay, Diyos ko, tingnan nyo na si Marites, so, na, manigloya rugo, no ko? <laughs> Sobrang nag-enjoy nga kami sa chikahan dyan at hindi namin napansin na mag-aalas 11 na pala ng gabi dyan. Kaya sabi ko kay Mami Shay, babalik na lang kami sa susunod at itutuloy na lang namin yung chikahan namin. Pero itong anak ko, ayaw nang umuwi at gusto niya dito na lang daw siya matulog kina Mami Shay, no ko? <laughs> Kahit anong pilit ko nga sa kanya, ayaw niyang umuwi at dito muna daw siya kay Arkia. Bababay na nga kaming dalawa sa kanya ni Arkia pero ayaw niya talagang umuwi. Nuko pa yung punta ka, Ken, sige ko. <laughs> Mumuryot na nga siya dyan at ayaw niya talagang umuwi. Tignan niyo naman, iniiwan niya na ako sa sobrang busit niya sa akin. Pero kahit naiinis siya sa akin, hindi niya kinalimutang magbabay at mag-kiss dito sa besi niyang si Arkia. O hanggang doon na lang, sana naman napasaya at nalibang kita ngayong araw. Pa-share naman po nitong video ko. Salamat po!